Taga Mindanao.
Diba? Naniniwala ako sa viral kasi imagine mo, are you from Korea, di ba?
Yes, Korea.
So pumunta ka dito para interviewin ako. So viral nga kasi nakarating na sa ibang bansa.
<laughs> That's why he went viral, I think.
No, he's saying na parang he's so viral that even you coming from Korea.
<laughs>
Taga dito lang yan sa
Yeah. Pero taga dito po ako.
Ah, taga dito ka na. Oo.
Yeah. Okay. Kasi kuya, may secret ba yung bakit sobrang viral? Ano yung
Ano, siguro nagustuhan ng tao yung ako, tapos yung tindahan ko siyempre, kaya maraming pumupunta, maraming nakaka-interest na tikman yung pagkain natin, yung tinda natin. Kaya maraming napunta. At saka siyempre, lagi na naka-vlog, lagi naka-expose sa social media, so kaya nalalaman ng karamihan. So maraming nakaka-interest para puntahan ako. So yan siguro ang dahilan.
Yeah. Grabe. So kuya, how do you feel na sobrang sikat na, di ba? Si Alex Gonzaga, si Toni Gonzaga.
Yes.
How do you feel about it?
Masarap ang pakiramdam siyempre ng pinupuntahan ka na ng mga taong kilala, kilalang personalidad, mga vlogger, mga newscaster. 'Di ba napansin na nga din tayo sa Senate, sa Senado. So maraming salamat at ang sarap ng feelings na maraming taong nakakapansin sa akin na dati hindi, wala namang gano'n. So salamat ako.
Yeah. Grabe kuya, you're really sobrang famous in Pasay kasi yung pares. Grabe, galing, galing.
Yes, oo, maraming salamat.
So kuya, can I ask, local po kayo dito sa Pasay?
Actually my province is from Samar, pero dito sa Manila matagal na ako, lalong-lalo dito sa Pasay.
Samar.
Dito na rin ako nabuhay.
So, you're living in Manila?
Yes, Pasay.
Or Pasay? Ah, dito. Ah, kasi kuya, I'm looking for, pwede po magtanong?
Oo, pwede.
Aside from Diwata, kasi I tried na, I'm looking for yung mga iba masarap na kainan or pagkain or restaurant.
Okey.
May recommendation po kayo kasi local kayo sa Pasay.
Marami naman mga Filipino food na pwede niyong puntahan, hindi lang dito sa akin kasi 'di ba lahat naman ng tao tayo, lalo tayo mga Pinoy, kami mga Pinoy, mahilig kami sa pagkain. So 'pag may trending pinupuntahan namin, tapos yung hindi lang dahil sa trending, marami naman mga Filipino food dito na pwede, so maraming mga sosyal, iba-ibang version kasi yung pagkain, iba-iba.
Iba-iba.
So depende na lang yan sa mga tao kung saan sila pupunta.
Okay, so sa'yo, ano po yung paborito talaga? Ng paborito ni Diwata sa Pasay? May
Ano, mga adobong manok, ganyan ang kinakain ko sa mga karinderya. Normal lang na pagkain, yung nabibili ng pangkaraniwan lang. Sinigang na bangus, mga ganyan. Yan ang mga in-order ko 'pag kumakain ako sa iba, sa labas. Yung mga Filipino food talaga. Tapos mga barbecue, mga ganyan.
Barbecue. Kasi I'm looking for yung specific na pangalan na pagkain na paborito mo.
Kaya.
Mga kainan ni Aling Norma, mga ganyan. Kainan ni Aling Kasi kung alam niyo yung mga ganun lang, yung mga karinderya lang dito sa lugar kung saan lang ako magugutom, hindi naman ako nag-iba.
Karinderya mostly. Mostly karinderya. Wala talaga siyang mga ano eh.
Oh, so, ano yung karinderya?
Ayun lang.
Canteen.
Karinderya ni Aling Norma,
Canteen.
Aling Norma?
karinderya ni Aling Inday, oo.
It's like canteen.
Oo.
Karinderya ni Aling Bibang, mga ganun lang.
Oh, dami-dami.
Oo, yun lang, mga Filipino food, ganun lang naman eh.
Usually sa ano lang eh, palengke, ng sa Libertad, ganun lang yung mga
Oh, wait, so,
Ano siya,
Parang may
kinakainan niya.
ang eksaktong word, ang ano
Arnaiz sa may Cartimar
Sa may
doon, kantin siya, mga kantin.
oh, mga canteen.
Villamor, maraming mga putikan doon.
Karinderya, kantin.
I-try niyo
Ah,
Ah, kasi I want
yung, yes, sa Villamor madami.
Saan sa boundary Parang
na isa lang place na pupunta ako doon.
Ang puntahan mo na, siguro
Pasay. Pasay.
Yeah, pero isa lang na pinakamasarap, pinaka pinaka best.
ano, hindi ko alam kung masarap sa iyo eh. Punta ka kay ano, kay
It's okay, sa'yo masarap. It's okay.
pumunta ka sa kainan ni John, ang makikita mo to sa may palengke, doon sa may harapan lang, katabi lang ng PNB.
Libertad.
So doon kasi ako nakain pag nagugutom ako. Wala namang ibang mga kinakainan ng mga social na restaurant.
Ah, ah.
So pag nagutom talaga ako, if even na wala ako dito sa tindahan ko sa ibang lugar, ay ang ruta ko na naman yung palengke lang ko sa tindahan ko.
It's okay.
Yes, mostly karinderya lang ang mga kinakainan niya.
So ayan, pumunta ka sa kainan ni John, nandyan lang yan sa may harapan ng ano, ng palengke lang mismo ng Pasay, Pasay Market.
Hindi siya yung nakain sa labas. Ganun lang talaga yung ano niya. Yes.
Pasay Market.
Oo, malapit sa PNB, kainan ni John.
PNB. Anong pangalan?
Yes, malapit sa PNB ang Pasay
Kainan.
Oo, kainan ni John.
Market.
May mga tinda siyang
Palengke ng Pasay yung kainan.
Yes,
barbecue, may mga basta lutong Pinoy. So doon kayo pumunta kung gusto mo puntahan.
try nyo din sa Villamor, marami din. Meron din yung famous pa rin ano, Koi Pares.
Okay, ano yung paboritong order mo?
Ang in-order ko doon is
Hmm.
Koi Pares.
adobong manok, kaya minsan naman paksiw na
Pero
Try nyo din yung,
bangus.
Oh, paksiw na bangus.
sa Villamor ba, dikit-dikit lang yung mga
Yun talaga yung i-order mo.
yes, sa Villamor sobrang dami.
kainan doon?
Meron din, try nyo yung Unli Wings doon, yung bagong open lang,
Ilang beses na pupunta kayo?
Araw-araw kasi ako namamalengke.
na glazed.
Pag
Glazed Unli Wings.
Hmm.
may time lang na gutom ako, hindi ako nakakain dito, naabutan ako doon.
Maganda doon.
Kumakain talaga ako doon.
Yeah. Ah.
So, ayun.
Oh, okay. So, yun ba yung best kainan? Aside from Diwata, yun ba yung best?
Oo, dito kasi wala naman ako dito kinakainan eh.
Yun yung recommended ano niya.
Mayroon dito mabenta sa gabi pero hindi naman ako kumakain kasi nga palipas na kami ng tinda. So, mga ibang putahe doon talaga.
Okay. So, masarap ba? Masarap ba yung kainan ni June?
Ah,
Masarap yun? Masarap yun?
hindi ko masasabi kung masarap sa inyo. Try nyo na lang.
Siya.
No, it's okay.
Siya lang ang nakapag-try.
As long as masarap sa'yo, it's okay.
Kasi ako, according to my experience,
Yes.
Yes.
kumain na ako. Okay naman, pasok naman sa panglasa ko. If you wanna try, you can go there.
Do not include me.
Okay, so sa'yo, sobrang masarap talaga.
So, tinuro ko na yung lugar. Pa-English tuloy ako.
<laughs> Galing, galing.
Yun na nga lang yung English ko, nilabas ko pa.
Yeah.
Galing, galing.
Mamaya wala na akong mailalabas.
<laughs> Limited, limited yung English.
Kuya, yun ba yung pinakamasarap sa tingin mo?
Oo, puntahan mo doon.
Okay.
Sa mga nakainan ko, kasi di ba ang tinda dito palengke.
<laughs>
Wait, last question.
Ano ating pangalan?
So, ano yung mas maganda?
Kuya Jun?
Kuya Jun.
Diwata or Karinderya ni June?
Kay June, masarap.
Oh, uy, grabe!
Kaya pumunta kayo kay June.
Uy, grabe! More than Diwata?
<laughs>
Oo, mas masarap sa akin.
Kuya!
Pero siyempre, mas masarap yung sariling akin.
Kuya!
Alam mo, i-promote ko pa yung iba, di ba? Masarap yung akin, pangalawa lang yung kay June, nagbibiro lang ako.
Yeah. Already has promoted na yung Diwata. Okay. Thank you so much, Kuya.
Maraming salamat din.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you so much.
Thank you.